Guys, it's me, Jesela, and welcome back to my channel. So for today's video guys, andito tayo sa store at mag-repack tayo ng asukal ngayon. Tapos, pagkatapos natin ay aalis na naman tayo. Ayan, uh, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, thank you so much Team Suena family. Thank you so much friends. Ayan, thank you sa premiere. Andito kayo sa premiere ko ngayon. Tapos ako, malilate na naman ako guys. Kaya, <laughs> mega love shout out and thank you so much sa inyo. Ayan, at samahan niyo ko ngayong video na to guys. At papakita ko na naman sa inyo kung anong gagawin ko ngayon. Tapos lalayas na naman tayo. O, diba? Ganyan lang sa life. Ayan, hanap buhay natin ay ganito. Kaya, for the go! Ayan! O, diba? Kung, ah, ito. Makikita nyo guys, late yung mga delivery natin. So, walang masyadong uh, stocks dito guys, no? So, meron mga bakante, bakante, bakante. Kasi guys, yun na nga, yung uh, masyadong naapektuhan dito yo guys, yung mga uh, delivery na gumagamit pa ng mga transportation, water transportation, o, diba? So, medyo hindi daw naka, uh, ano, sa barko yung ibang stocks. Hindi ko alam. Basta ganun yung sinabi. So, konti lang yung na-deliver. So, ayun na. Walang laman. Kaya, hayaan na natin yan kung anong meron na lang. Huwag tayong magpaka-stress. Dahil sa buhay ngayon, guys, pag makas magpaka-stress ka, guys, ambot sa imo. <laughs> Yes, and yan, guys. So, wala tayong mga biscuit ngayon. Mga dilata lang meron. So, so mga dilata, mga old, ano natin yan, guys. So, uh, compress natin. Tapos, hanggang loob-looban niya, guys. Medyo kinompress ko talaga kasi sabi ko, baka dumating yung ibang stocks natin ngayon. Pero, nag-text ako guys, wala. Tapos, meron ding dumating konti. Kagaya nito guys, ito. Yung kasama dapat nito guys ay ngayong umaga ay mga homie, mga noodles, ganon. Mga ano, tapos wala. So, kailangan talaga ng mga stocks dapat ngayon guys para tomorrow is Monday and market day sa amin. So, wala tayong magawa guys. Konti lang yung mga biscuit. Yan, diba? Yung mga biscuit guys. Medyo konti lang. Ayos lang. So, yung kasama nito mga noodles, wala guys. Wala talaga. At uh, walang nag na dumating daw kasi yun na nga yung delivery ay delayed dahil galing Manila pa daw yung van, yung uh, kina, hindi ko alam, basta yung cargo na nagdadala ng mga product nila. So, wala. Ito lang yung dumating, ganyan lang. At saka yung itong mga ganito. Konti-konti lang guys. Okay lang yan, diba? So, konti yung stocks, konti ding babayaran. Tapos, wala ka namang stocks. So, diba? So, okay lang. Sige na lang.
So, vacant dito guys. Puro noodles dito guys. Dapat dito na span pero wala tayong narating na noodles ngayon. So, lagyan natin ng mga uh, stocks na ganito para hindi siya mag-vacant. O, diba? Parang ganyan lang. Tapos, lagyan lang natin para daw ah, mas malaman. <laughs> Yes, guys. So, it's okay. Ah, ganyan talaga sa buhay din ay wither wither. Parang ganon lang din sa lahat ng bagay. O wither wither, hindi lahat maraming stocks. So, kailangan lang natin mag, ano, mag-initiative kung anong mailagay natin sa mga vacant uh, spaces, sa mga vacant uh, ano dyan, uh, na pwedeng ilagay para maging uh, ay ganda tingnan. Medyo kaakit-akit sa customer para mas maraming stocks, maraming customer. Kasi nakakaakit yung mga merong malaki, maraming laman, di ba guys? So, baka may darating pa, hindi pa na natapos ang ang ano guys, ang araw. So, baka may darating pa mamaya, o di ba? So, meron na naman tayong stocks. Pero, di natin alam kasi nga guys, uh, merong changes dahil, ano nga, yung iba nasa butahe ng bagyo. So, kawawa. Diba? Okay lang, ayos lang din. Pero, okay lang talaga. Pero, ayos lang. <laughs> Pero, kailangan talaga natin ng kita guys. Pero, ayun. So, kung ganito guys na walang delivery, tapos kung may capital lang din tayo, so, tayo nang pupunta sa city, pa sa bayan, para tayo na yung mag, ano, magbibili dun sa mall. O, diba? Kaso, the problem is, we have no money at all. Ah, we have, but, hindi para dun sa mga uh, bagay-bagay na, ano. Ito, ito kasi guys, nasa term. So, medyo maingay ba? Sorry for the, the louder, louder bagsak ng isang bagay dito sa akin. Ah, diba? So, ang kailangan na lang natin guys, lagyan natin ng ibang paninda. Ah, ibang item dito guys, no? Para, ayun. Para ganun. Para mas okay lang tingnan na naman.
Pero pag merong nandarating, hanapan naman natin to ng solusyon kung saan naman siya ilalagay ng mga item na to guys. So kasi guys, ngayong kunti lang talaga yung item na ganito pag ibang buwan. Kasi hindi naman siya mabili talaga. Ka-, pero marami ako ngayon nito dahil pang December na to guys. Kasi mag-out of stock talaga yung mga ganito, mga, mga mayo. So yung mayo talaga na medyo may kahamahalan, 'di ba? So ngayon guys, yung mm, ito yung mabili pag may okasyon, pag December, itong mayo na to kasi twenty pesos may mayo na sila. All-purpose dressing na siya guys. So medyo mamura lang siya. So yung mga mamura na mga bilihin, ayan, advance tayong mag-order niyan dahil out of stock pagkatapos ng uh, next ano, nag-out of stock talaga siya guys dahil siya nga mura siya. Kaya ayun, mas pinipili ng mga masa na ito yung ginagamit kasi okay naman din yun guys, yung mga kinalabasan, di ba? So okay lang. So mas mas mabilis siya guys sa mga dito sa amin, sa bukid. So kung doon naman sa iba, so mas gusto nila yung mahalin, mamahalin, pero yun na, yung mga naka-afford, maka-afford din, di ba? So dito sa atin medyo uh, ano lang, mga standard. <laughs> Mga ano lang talaga, okay na din. Kahit ako, ako yung ginagamit ko ganito din, di ba? Okay naman. Ah, di ba? Atin naman yan, di ba? It's our budget. So wala ko kontra dyan, di ba? Parang ganyan lang. Yan. And then, ah, uh, yung mga mumurahing mga uh, fruit mix, mga ganon. So, advance tayo. Yun yung mga advance nating nire-re, uh, re-re-reorder. So, nire-order natin guys. Uh, habang November pa. Kasi pag December na guys, walang stocks na. So, okay na din yung mga mamahalin ng maiwan. So, pero bibili naman tayo ng mamahalin kasi meron ding uh, naghahanap ng mga best food na yung may mga mayo talaga na may mga pangalan na parang noon pa ginagamit na, kagaya ng mga best food, mga ano pang ibang mga mayo na pang matagalan, ay yung matagal na sila guys, yung may mga pangalan na talagang kilala. So merong Price talaga na maha-, may kamahalan yan, pero mas okay din. Pero bibili tayo next, ano pa, next month. Nung madali na yung mga party kasi mm, late na na yan magwawa, magwala yung ano, stocks. Andiyan lang talaga yan guys, diba? Kasi marami din. Tapos, yan, minabita, minabuti natin yung ito. Kasi guys, one fourth, twenty pesos. two fifty grams na guys. twenty lang. Yun, diba? So, yung ating ano, ang sa ang tubo natin nito guys ay ano lang siya, two pesos dahil eighteen yung ating uh, capital nito. O, diba? eighteen tapos twenty, o twenty, dalawang piso lang. Okay na yan, ayos na yan. O, diba? Mabubuhay na din tayo sa ganyang bagay. O, diba? Don't focus the, the one that nagpatong lang tayo ng dalawang peso. Marami tayong item, diba? Ganyan sa grocery guys, no? Maliliit lang talaga yung pinapatong, o, diba? So, sa iba, diba? Nagpapatong kami ng fifty, ganon. So, sa grocery guys, maliliit lang talaga yung ating mm, tubo. So, ito yung crispy fry, konti lang. So, pag may okasyon guys, mabili din to. Hanapan natin ng espasyo ito. Diba? Ganyan lang. Tapos, hanapan natin dito. So, ganyan. Mm, puno na siya ng laman. So, dito natin siya ilagay. Dito. Tapos, kukunin natin to. Tapos, ilagay natin yung crispy fry dito. Oh, diba? Madilim ba dyan? Pasensya na sa madilim. Hindi na aabot ng... Okay na, wala na siya. Ayos na, diba? So, ganyan yung mga item dito, guys. Medyo puno na ditong tray na to. Balang araw, mauubos lahat. Mapupuno talaga. Yung mga item kasi na dumating, guys, ay ano, mga ganito. So, mga ganyan, diba? Bakal din to. Oh, mabili din to. Kasi pang okasyon to. Yes, daming bibili nito ng tidbits ganito sa Shea. So, twenty lang to ngayon. Dati guys, binibenta lang natin to ng fifteen. Kasi, yung price nito ay eleven fifty. So, ngayon guys, seventeen fifty na na yung capital nito. Mm. So, twenty na ta natin. Tapos, may wholesale price tayo guys ng, uh, so, I, siguro, ikita na lang natin ng eighteen fifty. So, piso yung tubo natin. O, di ba? Parang ganun lang. So, kasi, uh, as of now, from the beginning of uh, my business, ba business, small business, yung mga prices guys, malayo-layo na talaga kung dati. Kung dati guys, ito, yung price nito ay four. four lang yung ating retail price. Tapos yung ating ano ay five yung retail natin. Tapos yung wholesale natin four, mga ganon. Kasi yung capital three fifty, so may salapi tayo, may uh, centavos tayo kahit papano, di ba? So ngayon, ayun, ano, nasa seven fifty na kasi yung wholesale na natin. Tapos retail natin as uh, retail price natin eight na. Tapos dati, malayo-layo na talaga guys kasi retail natin ngayon is eight, dati is five. O, diba? So parang eh, medyo malayo na talaga. Tsaka ngayon seven fifty na yung wholesale natin. Dati ay four, four fifty, ganun. four, four fifty. You know, diba? So parang malayo na talaga guys. So ah, uh, tapos yung mga marami-rami pa talaga. Compare dati, medyo marami-rami pa tayong mabili sa one hundred natin. So ngayon guys, konti na lang talaga. So guys, it's me, Jesela, ang nagsasabi. Hindi tala talaga tayo sikat, pero kailangan lang nating umangat. And thank you so much guys, no, for watching. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat. And Team Suena family, thank you once again. And uh, admin and uh, ayan, lahat, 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 lahat na lang. Ayan, thank you so much and God bless us all. Eh, ingat po kayo dyan guys. Bye!